Hello guys, eto. Ah, nag-iikot-ikot na lang kami. Medyo nakarami na kami na rides. Marami na kaming napasok na rides dito sa Tokyo Disneyland. Hindi nga ba kami makapaniwala na sobrang bilis ng mga rides dito. Kasi before, nung manood ako ng mga YouTube channel, ang madalas reklamo ng mga pumupunta dito sa Tokyo Disneyland ay bawat attraction o bawat rides umaabot ng two hours to three hours. Pero nung pumunta kami dito, di namin akalain, fifteen to twenty minutes lang, matatapos ka na. Kaya so far, nakakarami na kami ngayon. Alas tres pa lang ng hapon, pero nakarami na kami guys. Nakatatlong parade na rin kami napanood. Ito, gala-gala, ikot-ikot, medyo nakakapagod. Siguro ang tingin ko, ang naging, ah, reason kung bakit konti ang tao ngayon dito sa Disneyland, dahil maraming turista ang hindi pumunta dito sa Japan. Unang-una kasi, ang number one tourist dito sa Japan is mga Chinese. E nagkaroon ng travel ban, ah, sa China, papunta dito sa Japan. So kaya naging konti ang mga turista dito. Kaya naman ganun na lang kakonti ang tao dito ngayon sa Disneyland. Siguro karamihan ng mga tao lang dito yung mga mga tiga Hapon mismo, sila-sila, mga halos kakaunti ang turista talaga. Kaya ganun na lang kabilis ang bawat rides dito guys. Kaya sarap pumasyal dito. Super gala kami, nakakapagod. Kita-kits na lang uli mamaya sa dinner namin.